Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang madalang na pagkakataon, muling nagpakita ng kumpiyansa si transman singer Jake Zyrus, dating kilala bilang Charice Pempengco, matapos mag-topless habang nagbababad sa pool kasama ang kanyang partner na si Cheesa, isang Fil-Am singer. Ibinahagi mismo ni Cheesa sa kanyang Instagram account ang mga kuha mula sa kanilang sweet pool moment. Sa isa sa mga larawan, makikita si Jake na siya mismo ang nagsiselfie kasama ang kanyang kasintahan. Bagamat walang suot na pang-itaas, hindi kita ang dibdib ni Jake dahil nakakrop ang bahagi ng larawan. Gayunpaman, kapansin-pansin ang kanyang barakong itsura, lalo na't may tattoo na siya sa itaas na bahagi ng dibdib. Sa kasalukuyan, naninirahan si Jake sa Los Angeles, California, kung saan tila natagpuan niya ang saya at katahimikan sa kanyang personal na buhay. Para sa marami, kung hindi mo siya kilala, aakalain mong isa siyang cisgender na lalaki. Ano sa tingin mo? Dapat ba talagang gawing isyu ang katawan ng isang transman? O hayaan na lang siyang mabuhay ayon sa kanyang identidad?